Na-notice niyo ba na kung sunod-sunod ang pag-reply natin sa comment ng ating post ay ma-temporary restricted tayo? It means hindi tayo makapag-comment. At we have to wait for few hours bago tayo makapag-comment ulit. So, paano ba natin yan maiwasan? Last night, nag-try ako, nag-experiment ako dahil mahilig ako mag-experiment. Last night, nag-experiment ako, hindi ako na temporary restricted. Ano ba yung ginagawa ko? Okay, last night, dahil sunod-sunod ang aking pag-comment or pag-reply sa mga comment, I thought na baka ma-stop agad. Dahil sunod-sunod talaga. So, ito yung gagawin natin. Kung mag-comment tayo or mag-reply tayo sa mga comments, iba-iba ang comment na ating gagamitin. Dahil kung sunod-sunod na pareho yung ating response or pareho ang ating reply sa pag-comment, ay ma-detect tayo na spamming. So, another trick is doon tayo mismo mag-reply sa notification. Doon ako nag-reply sa notification dahil iba-iba ang post na aking mapuntahan based sa aking notification. Lalo na pag mayroon kang post na para bang nag-viral. So, kung doon ka mismo mag-reply sa mismong post at ang daming post doon, ang daming comment doon na yung replyan, ay posibilidad na ma-detect ka na spamming. So, para maiwasan yun, doon ka dadaan sa notification. Dahil sa notification ay safe siya. Doon ko siya tinatry, sa notification ako dumadaan, at kahit pa marami o more than an hour or almost 2 hours ang aking pag-reply, reply ng reply ng ako sa mga comments, ay hindi na temporary restricted dahil iba-iba, iba-ibang post. Minsan, yung notification na nagkasunod-sunod ay iisang post lang yan. So siguro mga 4 or 5, okay lang yun. At sa sunod na notification na naman, ay ibang post na naman. So it is safe. Kung iba-ibang post ang ating replyan, ay safe ang ating pag-comment kahit pa sunod-sunod. Pero wag mo ding gamitin the same words lang. Dapat iba-iba para safe. Dahil ang hirap pag ma-temporary restricted tayo. Or ang pinaka-worst ay makakuha tayo ng violation against spam. Kung mayroong issue ang ating account ay isang taon natin niyang dadalhin na may yellow, na may issue ang ating account. So, para maiwasan, doon tayo sa notification mag-reply ng mga comments.